Guys, ako'y magluluto ng yan at saka yan. Yan, mag-aano tayo, maggigisa tayo at maglalagay muna ako ng butter. Ayaw siyang malaglag. Ouch! Ayan. Mag-aano tayo ng butter. Aan natin ng apoy. At ilalagay natin ang bawang. Ating igigisa ang bawang. Ayan guys. Igisa natin ang bawang. Dagdagan natin ng butter. Ayan. Lagay naman natin ang sibuyas. Ayan. Ayan. Gisa-gisa tayo. Naan natin ang apoy. Ayan. Lagay na natin itong kay na yan. Ano bang tawag dyan mga guys? Hindi ko rin alam ang tawag dito sa inilagay ko. Kayo na lang ang humula. <laughs> Ayan. Lalagay na natin ang hipon. Ayan. Ayan siya guys.